Ayan, good morning sa inyo mga kamami ko. Ang aga-aga ng bebe ko ayaw magpatulog. Hindi po yan natutulog. Tingnan nyo oh.
Aba.
Ayan.
Aba.
Gising. Maaga pa, may banto. Hindi na ako nakapaglaba. Hindi na ako nakapaglaba.
Ano, sumasigla siya.
Ka. Hmm. Kanina pa yan, ayaw matulog. Hindi na ako nakatrabaho. Ah.
Kuya Tabe.
Ah. Ah.
Mamaya matutulog yan.
<laughs> Ayan, mag-aalaga muna ako ng bebe. Magpapatulog muna ako ngayong umaga. Ayaw matulog. Kanina pa ito gising. Ha? Nakakainis na. Wala na natulog ako. Talaga naman. <laughs> Hmm, talaga naman. <laughs> Ang bebe ko makulit. Ah, ayaw matulog. Ang bebe ko ayaw matulog. Hindi ako makapaglaba. Tanghali na po. Hmm. Hmm. Nagbibisyo na to. <laughs> Nagbibisyo na, gusto laging buhat. Ah. Lalo siyang pati ang mami. <laughs> Mm. Ay, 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 hindi, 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 hindi. Ay, hindi, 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 hindi. Oo, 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 oo. Ay, sino may gawa? Salbahe ang mami. Pinaiiyak ang bebe ko. <laughs> Gising siya, ayaw matulog. Oh, ano eh. Hmm. <laughs> Iyak ka naman. Ayan. Ay, sige. Wait, wait. Wait lang. So, ayan. Binalik ko muna sa mama niya. At damo siya munang dumede. At mm, kanina pa yung gising. Mga four A M pa yung gising. Eh, anong oras na? Ayaw matulog. Binabanto. Hmm. Makapagkape muna. Tinapay. At pan pandesal. Kain muna tayo mga kamami. Kakape ka ba, Mengay? Ha? Kakape ka ba? Ayaw magkape. Nakita mo, nakita mo may dumedede sa'yo, hindi ka nagkakape.
Ayaw niya magkain. Magugutom ka. <laughs> Ay, kalabaw. So, pagluluto ko muna siya ng pagkain. Dahil nga, dahil nga nagpapadede siya, breastfeed siya. So, kailangan on time yung kain. Kaya eto, mahilig siya sa fried rice. <laughs> Kaya ipag, ano ko muna, ah, fried rice sa, sa Pilipino, ano yun eh, sinangag. Ayan. Paborito kaya ng mga Pilipino ang sinangag. Tapos yung ano, yung marami siyang bawang, yung toasted na bawang. Naku, ang sarap kumain. Tapos ang ulam ay tuyo. Aw, sarap! <laughs> Tuyo na ano, isasawsaw mo sa kamatis, yung fresh na kamatis. Sarap kumain pagka ganun. Sarap ng simpleng buhay. So, ito, isasangag ko lang muna siya. Then, uh, luluto ko lang siya ng corned beef para makakain na rin siya. Ayan, dahil nakaluto na ako, papaliguan ko muna itong aking bebe makulit. Ano nga, bebe? Para matulog ng ayos kasi masyado nang mainit. Baka naiinitan ng bebe ko. Kaya ayaw matulog. <laughs> Papaliguan ko muna siya. Ano nga, bebe ko? Natatawa ang bebe ko. So, yun lang po muna, mga mami ko. And magandang umaga sa inyong lahat. Have a nice day, everyone. And God bless.